Kumusta sa lahat? Si Waylohr ito. Ngayon, ipapakita ko kung anong gagawin kung hindi ka nakakatanggap ng verification codes sa iPhone mo. Una, punta tayo sa settings. Tapos, punta sa messages. Dito, kailangan nating puntahan ang one account spam at tiyaking naka-off ang feature na to sa taas. Kung naka-on kasi, hindi ka makakakuha ng codes. Tsaka, tingnan mo rin itong folder na blocked users. Kasi minsan may mga serbisyo na gumagamit ng parehong number para sa pagpapadala, di ba? Galing sa parehong numero. Kaya baka na-block mo to, pero dito galing ang verification codes mo. Ayun lang yon. Si Waylohr to. Sige, paalam.